Hi guys! Kamusta kayong lahat? Ayan, nakikita nyo? Ang tama, I love New York. So, ayan ay bigay ng aking among babae at galing siya ng New York last Tuesday. So, binigay niya ngayong umaga, Biyernes. So, o, diba? Kung iisipin mo, mura lang ito. Siguro nasa $5 or $6 or $10. Pero hindi yung price na yun eh. Naisip niya ako nung naandun siya sa New York na pasalubungan nito. O, diba? So, ang galing talaga ng Lord kasi itong amo ko napakabait talaga. So, nag-date sila nung amo kong lalaki. At, syempre, tapos na din akong magluto ng aking mushroom. Guys, tapos na din tayong magluto ng crabs ni Senyor. Tubig at asin lang ay sapat na para sa aking among lalaki. Ayan. Siguro mga 2 kilo yan. So, ang amo kong lalaki, guys, para sa kaalaman ng lahat, may cholesterol. <laughs> Pero ito ay rich in high cholesterol at syempre mayroon siyang maintenance. Pero dahil favorite nga niya yan, ay hindi niya mapigilan. So, ganyan yung trabaho ko kada Friday. So, mas less ang trabaho ko. Wala na po akong plantsahin. Naplantsa ko na kaninang umaga. O, hindi pa ako tapos, guys. Pangalawang kape ko na to. So, nakakatuwa naman itong mug ni Senyora kasi super laki. So, yung mug ko ay maliit. O, mukhang kailangan ko pa ng additional coffee. Punta naman tayo sa kwentong amo ko. So, itong amo ko ay napakabait. Itong dalawa, babae at lalaki. Kahit ang alaga ko ay napakabait din. So, nakukumpara ko nga yung panganay at saka bunso. Ang una kong nakasama ng matagal ay ang bunso. So, syempre kapag bunso ay medyo may naughtiness. Pero, ngayon ko lang napagtanto na in general ay napaka-matured nung bunso. Kasi, very helpful yung bunso. Appreciative din yung bunso. Kung ano yung mayroon ka na bago, makikita niya at tatanungin niya. Bago yan, Sarah. At i-appreciate niya. Ay, ang ganda. Bagay sa'yo. Ganun siya. At matulungin talaga siya. So, kung mayroon kang bit-bit or may kinuha ako sa baba ng mga groceries, market, na pinamili ni Senyor dahil siya ang nag-grocery at hindi po ako. Even sa market at mga dry goods ay ang amo ko online na. So, pagbubuksan niya ako ng pinto at ako ay tutulungan niya kahit napakabigat nung basket, mga 10 kg. Tutulungan at tutulungan niya ako. So, yung panganay, very charming yung panganay in terms of character. Napakamahinahon niya, kalma, mahaba ang pasensya. Pero when it comes sa general, yung bunso talaga. Kasi itong bunso, magaling makisama sa tao. Yun yung friendly siya, yun yung nakikita ko. Mahilig din siya sa bata, yung bunso. At saka, yung bunso ay generous. So, kahit hindi ka humihingi, sasabihin yan sa'yo na, gusto mo, bibigyan kita ng chocolate or anything na meron siya. At kapag humingi ka naman, bibigyan ka niya. Pagdating sa panganay, pag humingi ka, bibigyan ka niya, pero hindi ka niya aalukin. Ayan, so magkaiba sila. Pero yung panganay ay, sa tingin ko, mas matalino yung panganay, of course, kaysa doon sa bunso. Guys, gagawa tayo ng banana fritter. So, isang egg at saka isang banana lang. Kasi hindi ko alam kung magugustuhan yun ng alaga ko. Medyo picky itong panganay.
Ayan, merienda ng alaga ko. Ayaw daw niya. Nagtalo pa kami, pero nung sabi ko, kamusta yung kanyang kinakain, okay daw? Gusto pa? Oo daw. O, di ba? Gusto lang niyang mag-TV. Kakaiba talaga siya kaysa dun sa pangalawa kong alaga, yung bunso.
Ayan na nga guys, nakadalawang pancake ako at saka, of course, ang aking kape. So, andyan pa rin. So, ang alaga ko din, nakadalawa, o diba? Yung aayaw-ayaw, pero nakarami. Thank you so much guys sa panonood. It's my Friday routine. God bless!